Bakit nga ba pag sinabing ahente, madalas agad may duda? Hindi ba pwedeng may mga sellers na ang tunay na hangarin ay tumulong? Marami sa atin sa sales, hindi ito pinangarap pero natutunan nating mahalin kasi dito tayo nakakatulong sa mga pamilya na makahanap ng tahanan. Pero totoo, madalas may trust gap sa pagitan ng buyers at ng sellers. Ito po ang tatlong dahilan bakit nagdududa ang mga buyers. Una, kasi marami silang narinig na horror stories. May mga nabudol, naloko, nawala ang pera. Pangalawa, kasi may mga ahente, mas inuuna yung komisyon kaysa kapakanan ng client nila. Pangatlo, kasi minsan kulang tayo sa follow-up o malinaw na communication, kaya nawawala yung tiwala. Pero may tatlong bagay lang din ang kailangan natin gawin para mabawi ang tiwalang yan. Una, maging transparent. Sabihin natin yung totoo kahit hindi pabor sa benta. Pangalawa, makinig muna bago magbenta. Alamin muna ang pangangailangan ng buyer. Pangatlo, panindigan ang sinimulan. Huwag lang sa reservation, kundi hanggang makalipat sila sa bahay. When we focus on serving instead of selling, sales will flow naturally. That's the kind of sales world I want to help build, where buyers trust sellers who take pride in their role.